Trending na cheesy corn overload sa Quiapo, dinudumog at pinipilahan at dinarayo na rin ng karamihan.
Ayan.
Siya nga pala si Marecorn, ang Jopay ng Quiapo. Kikilala nga siya ngayon dahil sa ultimate level up creamy cheesy corn niyang binibenta. Araw-araw daw eh sold out daw yung kanilang mga paninda at yung mga customer naman nila eh non-stop daw ang pagdating.
Masarap ba yan, ma'am?
Masarap to, sir. Mas masarap pa sa'yo to.
<laughs> Yun, sige, thank you, ma'am. So ayun mga ka-all goods, napadayo na nga tayo dito sa Villalobos, dito sa Quiapo. Meron tayong nakita ditong cheese corn. Ah, mukhang masarap eh, ang daming bumibili, kaya i-try na natin yan. Ay ma'am, magandang araw po.
Hello, sir.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Marecorn, sir. Yung tawag nila.
Ma'am, ano po yung ino-offer niyo dito?
Meron kami, sir, overload na cheesy corn.
Magkano naman, ma'am, yun order?
May 70 tayo, sir. Meron din pong 90.
Bali, saan to location, ma'am?
Sa Villalobos, sir, tapat po ng Wellmanson.
Anong oras po kayo nag-open kayo dito, ma'am?
9 a.m., sir, hanggang gabi. Hanggang maubos, sir. Open kami.
O, sige ma'am, pa-order nga po ng isa, ma'am.
Sige po.
Ma'am, bukod sa cheese corn, ano pa yung ino-offer nyo dito, ma'am?
Meron kaming hilaw na mais, sir, pang nilaga. Ayun, sir.
Ay, ito, mura lang, oh. 50 pesos lang, guys, oh. Ma'am, ilang taon na po kayo, ma'am?
29, sir.
Ay, talaga, ang bata mo, tsura mo, ma'am, ah.
Mukhang 19, sir.
Oo, ma'am, eh. Ma'am, gaano katagal na kayo nagtitinda dito, ma'am?
Yung hilaw na mais, sir, 5 years na po.
5 years?
Pero yung bago, itong luto, sir, bago lang.
Ah, bago lang. Ma'am, ano po yung lalagay nyo dyan, ma'am?
Cheese powder, sir.
Tapos, sugar.
Sugar. Melted cheese, sir.
Ayan. Level up yan, ma'am, ah. Yan ba yung overload, ma'am?
Yes po. Tsaka grated cheese, sir.
Ah, okay. Overload nga, guys, oh. Ang daming cheese. Magkano yan, ma'am?
70 lang po, sir.
Yun. Okay, guys, nandito tayo sa Quiapo ngayon. Dinayo na natin yung trending na cheese corn dito ni Marecorn dito sa may Villalobos Street. Daming cheese, guys, grabe. Tsaka ano to, overload to, guys. 70 pesos lang. Pero meron siyang mas malaki dito, 90 pesos daw. Ito, ibang level yung cheese na ito. Ayan guys, yung laman niya. May overload to, 70 pesos lang. Kaya itry na natin. Kasi di ba yung nakasanayan natin dati, yung cheese powder lang na nilagay, tapos yung star margarine. Pero ngayon to, level up to. Kasi marami siyang cheese. Ayan, tikman na natin. Solid guys. Creamy. Ayan oh. Naalala ko talaga yung high school days ko. Ito yun eh. Ito yung merienda lagi na hinahanap ko noon. Panalo to, level up. Tsaka saktong-sakto yung lasa niya. Hindi siya maalat. Ayos din yung naisip ni ma'am eh. Sarap din eh oh.
Tsaka marami na rin para sa 70 pesos. Ayun oh. Hindi na rin masama. Ayun oh. Sa sarap na ito guys, kaya ko siyang ubusin. Promise. Ayun oh. Daming cheese. Sarap. Tingnan nyo guys yung pila dito. Biglang dami. Ayan oh. Solid. Yan guys, kung gusto nyo matikman yung cheese corn ni Ma'am Maricorn, andito lang siya sa Villalobos. Yan, malapit lang sila sa may simbahan. Lakad lang kayo, makikita na siya dyan. Yan, maraming tao lagi dyan guys. Ayan guys, nakakasabay ko si Idol, si Boss M.
Ayun, shoutout sa iyo sa page ni All Goods. This is Boss M at good luck sa mga content. Yan.
Yun, salamat boss.